Ah, huy!
Uy!
<laughs>
<laughs> Sabay gano'n, eh, huminga ng malalim, okey.
Um, siguro yung time na na-heartbroken ako tapos nagpatawad ako ng four times on the same person.
Ang lakas mo naman.
Mm.
Mm.
Same scenario, I got cheated on four times on the same person. Pero tinry kong patawarin ng patawarin. Kasi nga, I don't just re- really give up on a person.
Mm.
I, I make sure na nabibigay ko yung love na, na kaya kong ibigay sa tao.
Mm. Mm.
But yeah, kung, kung gusto ko siyang ibahin, sana nung time na yun na-realize ko more yung value ko as a person.
Mm.
Sana na-realize.
Kumbaga sana nung pangalawa na, tigil na, 'di ba?
Mm-mm. Sana, sana na-realize ko yung, yung part na may worth din pala ako as a person. Hindi yung binibigay ko lang, bigay ko lang din.
Mm, of course. Mm.
But then kasi love, ano eh, parang kumbaga can definitely make you do anything. Alam mo yun?
Mm.
Parang hindi mo, yeah, anything just for love.
Anything just for love, oo naman. Mm.
Kaya, ayun. Pero hindi ko siya pinagsisisihan kasi I wouldn't be where I am right now kung hindi yun dahil sa mga yun. Sa mga ganong klaseng heartbreaks.
Iba.
So, yeah.
Ah!
<laughs>